Pare kanina wala din yung pwesto na sausawan.
May pangalan, Vincent.
Nung kumain ka, nalagay na eh.
Pre.
Naubos na eh.
Basta talaga tahong eh, no?
Basta talaga taong pare, napakalakas mong kumain.
Sabi sa amin, Jay.
Oh!
Sabi sa amin ni Vincent, Jay, huwag niyong gagalawin yung buntot. Iuwi ko yun.
Sabi?
Baka pagsiyasi sa paking ko kayo.
Ah.
Pare, wala akong nasabi.
Pare, binibenta mo.
Sumobra. Pare, patawarin mo.
Hanggang doon lang sa titimpla ko lang yung juice.
Eh,
Parang may lasing yun sa pinto.
Oh, the YouTube fans! Basta, chat sa akin.
parang ganito lang yung nanood ako ng pare.
Parang may lasing yun sa pinto.
Bakit may sumuka na dyan, ha?
All the YouTube fans, uh, kindly check out the person there at the back. I think he Sa YouTube yan!
Para May sumuka na.
Abuhay agad!
Sumuka na.
Kindly check this man.
Pare, di ako lasing.
Yun!
Malapit na.
Nakasuka na.
Last
Hindi na lang, hindi na lang, hindi na lang.
Wala talaga, pinapasuka yan.
Pahinga lang, pahinga, pahinga. Parang kay kay kay
Babagbahan mo eh.
Pahinga lang ako.
Ano masasabi mo, pare?
Pare, siya ng birthday mo.
Hindi ako may birthday.
Birthday ni Maki.
Yan, yan.
Solido.
Men, men, meron ko.
Oh, Donald, kanta ka na.
Ay, di, pwede na lang.
Happy birthday!
Close up.
Lang yan, di
Pare, nagre-reflect yung ano.
Ano, sir?
Reflection tawag dyan.
Spell.
Ate mo na yan, pre.
Talbog na lang.
Data na lang, data.
Laman lang.
Data.
Apat na kanina.
Pero
Oh, singilan na, singilan! Singilan na, singilan! Maangal, oh!
Hindi kalabo.
Pare.
Muna ako, dito muna ako.
Hotdog, hotdog!
Er.
Hotdog! Pare! Pare!
Oy! Wala oh. Kel! Yeah, man! Where you came from, man? Oh!
Oh, ano yun?
Pahabulin nga, pahabulin.
Wala may entrance sa likod.
Aha!
Type ko yung damit, ha? Type ko yung damit.
Tayo oh.
Type ko damit, may uwi lang na hubad.
Sir.
May uwi na hubad.
Eh, yung anak mo may gatas na.
Pare, tagay mo na.
Sinabi ko ba mag-pink ka?
Ito.
Sinabi ko ba mag-pink ka?
Lahat, nakaping ka.
May uwi na hubad, ha?
Alam mo, Malab, parang si Malab to eh.
Bahala.
Kaya tinawag ito ah.
Pare, puta, munti ka na pare.
Huwag ka na matawa. Babagsak na lahat. Ano pare?
Ready ka na.